Huling-huli ko, dito ka lang pala. Sinong kasama mo? Kanina ko pa hinahanap. Akala ko may iba na siyang dinidate. Buy one, take one. Kamatis. 35% siya, guys. Binibili ko may sale. May beef nilaga. Talagang ang sarap talaga ng craving ako lalo na sa panahon ngayon dito.
Oy, oy, oy. Cute, cute pa rin na to, me. Shein. My order. Cute, cute. Nini, it's okay, it's okay, honey. It's okay.
Order online ko sa Shein. One week lang. Ang bilis ha. Para pampinas ito. Excited na ako buksan ang aking order. Para sa akin guys, mas gusto ko talaga sa Shein. Mabilis ang delivery nila at good quality naman para sa akin. Yung tela nila pampinas, manipis, pero okay na okay talaga siya sa akin. Pantulog itong in-order ko.
Sus, akala ko malaki. Hanggang ano, okay na lang din. Pampinas ito, guys. Smoke kasi. Di pa ito lahat. Ang kasya man sa akin. 38. Kasya sa akin.
I-model ko muna sa inyo ang aking order na pajama. Sakto lang din pala talaga siya, guys. Kahit pang winter ko, sa Shein pa rin ako nag-order online. Pabayan muna kami guys kahit medyo maulan. Naghahanap ako ng mga sale na bilihin. Ang dami pa rin nagtitinda kahit na medyo masama ang panahon. Date muna kami ni Apam. Nasa school ang anak namin. At kahit hindi maganda ang panahon, ang daming tao. Mas lalo na ang daming mga pension people. Pension day siguro talaga pag Thursday. I miss you, Philippines. See you soon, July. I miss my family so much. Mabuti na lang tumigil ang ulan. Kaya kapag ganitong panahon, natatamad talaga ako maglakad-lakad. Pero dahil bibili ako ng gulay at prutas, at maghahanap ng may sale.
Ang asawa ko guys, kapag may makakita siyang kakilala niya, naku, grabe, ang tagal-tagal makipag-usap. Kaya minsan mas mabuting mag-isa na lang ako maglakad-lakad sa bayan. Yan, ganyan yung ugali niya, sobrang daldal.
Labasan din sila sa bahay guys para mag-drink-drink, kape-kape sa labas, sa mga restaurant, ganon, coffee shop. Relax muna kami dito ay, sige na lang trabaho. Thursday, labasan ng mga pension people. Ganito ang mga tao dito guys, may time talaga sila na mag-drink-drink man lang sa isang linggo sa labas. Ito ang shopping mall dito sa Genk, Belgium. Pupunta kami sa taas guys, maghahanap ng sale.
Tingnan yung nakapaskil dito guys, chicken buy one take one.
Ko kasi ang ugali ko talaga guys, kapag namamalengke, mahilig ako magtingin ng mga buy one take one o mga sales. O, diba? Makatipid-tipid man lang tayo kasi mahal na ang bilihin. At makasave pa rin kasi umuwi kami ng Pilipinas every year. Kaya kahit pa paano makapag-ipon-ipon man lang. Buy one take one o yung minsan may expired na, eh kung pwede pa naman eh. Hindi naman ako bibili na yung talagang expired na, hindi. Tinatanggal din naman nila. Kaya yung mga 1 day, 2 days, yan, binibili ko yan. 50%, 30%.
Bilhin ko sana itong pechay na ito, isang balot. Nasa 300 pesos. Ang mahal naman. Buy one take one na kamatis, binili ko talaga ito. Bibili ka ng isa at may free na isa. Sale din ito mga sauce na to. Kaya madalas may sale dito.
Hanap ako ng kiwi. Walang kiwi. Dati may nakita akong kiwi sauce dito. Wala silang kiwi. Ayan. Ay, ito ata. Ah, hindi. Ibang mayonnaise ito. Indomie. Ayan yung gusto ko.
Mix salad. Ang sarap nito guys. Chicken ang halo niya. At may cheese. Kailangan magpakabusog dahil trabaho naman mamaya. Magkuskos na naman ako mamaya. Sale itong mix gulay na ito guys. Binili ko. Less 35%. O diba? May mix gulay na ako na healthy. Pero nagluto pa rin ako ng beef nilaga na may repolyo, may cabbage. Craving ko rin kasi ito guys. Sarap maghigop ng sabaw. At ito naman sa aking anak. At rice is life talaga. Daily talaga ako Pinoy food. At ako lang din ang kakain nito guys. Ayaw ng mag-ama ko. Ayaw ng anak ko ang lasa. Ayaw nila na may luya. Never silang kumain na may luya. At after kong kumain, nagpahinga saglit. Ito, hinatid ako ng asawa ko sa bus istasyon. Dahil nakakadalawang bus ako guys papunta ng trabaho at pabalik. Pero nagpahatid na lang ako kasi may time na lagi akong late sa pangalawang bus ko. Kaya dito kami ngayon sa bus station. Trabaho time. At big opportunity na dito ka sa abroad magtrabaho. Alam niyo ba guys, nung bago pa lang ako dito sa Belgium, parang nahihiya ako sa trabaho ko na mag-cleaning. Halos maiyak-iyak ako yan guys kasi ang pagod, lalo na talaga sa umpisa kasi hindi naman itong trabaho ko sa Pilipinas eh.
Hindi naman kami mayaman guys, pero talaga syempre ang cleaning hindi mo trabaho sa Pilipinas. I mean cleaning, trabaho, trabaho sa bahay mo, ganun. Pero dito sa abroad, eh, trabaho ito, may oras, binabayaran ka. Kaya ipakita mo talaga na masipag ka, maayos ka maglinis. At talagang big opportunity ito guys. Nung bago pa lang ako dito at nakasahod na ako ng isang buwan, doon ako na-challenge kasi isa-isang buwan lang. Ang laki, naka 80,000 pesos sa isang buwan.
Nakahingal guys. Hagdan. Hanggang sa baba. Kailangan namin walisan. Walisan. <laughs> Ganito. Nakakahingal. Exercise na rin ito eh. Diba? Ay, nako. Kailangan kumita. 1, 2, 3, and 4. 4 hagdan. Ay, kapoy. Hinihingal ako guys. Ang lakas ng tibok ng puso ko. In love na ata ako. <laughs> Hindi guys, kapag talagang hagdan, hinihingal ako niyan, akyat baba. Ganon.
Kaya simula nung nakapagsahod na ako guys, na-challenge talaga ako ng husto na okay naman pala, eh bakit pala kung cleaning ang trabaho? Eh maraming Pilipino dito, Pilipina, ang trabaho nila ay cleaning. At iba-ibang oras naman guys, may 10 hours, 15 hours, 20 hours. Ako 20 hours ako guys, per week. Hindi ako full-time, part-time lang ang trabaho ko. Kung full-time ako guys, 8 hours per day. Eh 4 hours lang ako per day. Monday to Friday. Kaya nasa 60,000 pesos ang isang buwan ko. Imagine, 4 hours per day, tapos magsasahod ka sa isang buwan ng 60,000 pesos. Pero naman guys, kahit malaki ang sahod mo, parang kulang pa rin kasi ang dami kayang bayaran dito. Kabilat kanan ng bayaran at padala pa sa Pinas ng pera. At dahil yearly kami umuwi ng Pilipinas, naku, isa pa yan, kailangan pag-ipunan. Pero kahit papaano naman guys, nakakasave-save naman at kailangan mag-save, hindi pwede puro gastos. Yung luho ba, kailangan talaga budget-budgetin ang luho. Bili dito, bili doon. Kaya nga sa sale ako pumupunta pag namimili. Yun ang paraan ko sa diskarte sa pag-iipon. At hindi ako mahilig sa mamahaling gamit. Ang hirap din talaga ng yearly umuwi sa Pilipinas. Sa ticket pa lang namin guys, grabe ang mahal. Siyempre, ang pinag-uusapan natin dito ay yung sahod sa isang buwan. At least okay na okay naman talaga guys, no, imaginein mo. Sa Pinas, ang liit-liit ng sahod, tapos ang mahal din ng bilihin. Dito balance naman guys, dapat din talaga ang mag-asawa ay magtulungan. Lalo na ako, ang pamilya ko, ang nanay ko pinapadalan ko monthly sa Pilipinas. Diba nakaka 2 times bus ako? Sa unang bus sumakay ako at sa pangalawa pinick up na ako ng asawa ko. At sa mga oras na ito guys, sa 7:30 na ito, maliwanag pa. Ganito dito pag summer, ang saya-saya.
Hanggang 10 o'clock yan guys, maliwanag pa. Dahil Friday ngayon, happy weekend! 2 days rest day. Thanks everyone guys. See you in my next vlog.